Ito mga napakan na ba?
Ayun.
Napakan na fried chicken.
Bakit ba ako laging ganito?
Sa Althea,
Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo.
Anong dumating
Kitang inaalala kahit di mo pansin. Honey, my love, so sweet. Kahit ako'y di mo pinapansin, di ako mag
Mga nanonood kay Kuya Mario, supportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel. No, support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan, maganda yung mga gulay. Wow.
Nakakakilig. Nag-order ako ng ano, isda. Mag-isda ako.
Okay, picture mo na pa rin.
Ito. Para mag ano.
Ano po lang dito?
Butter chicken and sweet and sour pork.
Ah, okay.
Ay,
Tapos ano? Pahabol kami ng isang salmon siguro. Ah.
Oh, oh.
Nagsuro si Maui.
Hindi, wala, wala na. Okay na ngayon.
Ano yung plantain?
Order ka pa? Be?
Pabol ako ng isang salmon.
Salmon baby.
Salmonera.
Eh, ano?
Para tumayo siya.
Yan lang.
Meron pa, butter chicken at saka ano, sweet and sour.
Ang lamig na.
Okay, okay na, iba na talugi. Ay, okay, on.
Oo, oh, yan na yan.
May ilaw, ma'am. Bakit may ilaw?
Sabi ko nga sa kanila eh.
May ilaw.
Kami dosi kami.
Mga mga tapon sa yan.
Hila, hila.
Vlog.
Ah, adjust yan, din maglalagay dito isa.
I, ano mo yung plato?
Mamaya, huwag mong kunin yan dahil baka mas...
Mga mabasag, mahal yan. Mahal plato, mahal plato.
Magbayad tayo.
Mahal plato, mahal.
ten thousand ang budget, magbabayad na kayo.
Mahal yun. five hundred na, mahal mo.
Ano sa boneless, mundo na. Tapos na.
Nalaman ko lang din yung matay yung kapatid. Yung kapatid.
Althea, ayan.
Ganun ang mga mahihirap.
Nag-iingat, oo.
Baka makabasa.
Mahal. Mahal yan, no?
Hindi sanay tayo kumain sa turo-turo eh. Kain ng ganito. Pa, di ba?
Ha?
Good, good morning.
Muna-muna na sa ako.
How's your morning, bro? It's nice. What yours?
Good. Diyan sila, oh.
Ang cute ng camera nila.
Tanim na yan.
Sakit-sakit na ba siya?
Wala si Dustin?
Wala.
Ah, Lang tayo.
Sakit, nagsakit.
Ay, sakit.
Hindi magandang, hindi magandang.
Kagabi.
Kawawa yung tao na yan, ano? Sakitin, ano?
Sige na, pagdas pagdadasal na lang natin. Mag-pray muna si Kuya Mar.
Si Kwan na, si Altina. Hindi ako marunong magdasal. Cross lang ako.
Wala yung ano, parang ano ah, parang hindi kayo bati ni Victor.
Oo nga. Di ba kayo okay? Di po ba kayo okay?
Sige. Ay, picture-picture muna tayo.
Yan, ano naman yung ano.
Salitan mo na lang kami.
Sumasayad dito.
Dito tabi. Pasuyo. Tabi kayo ni Kuya Regan.
Ang ganda nung Kwan, nung nakita na kayo ni Kuya Regan.
Take off your...
Hindi, joke lang.
Ang ganda ng picture. Kita mo na?
Hindi ko pala ng jacket ko eh. Ba't manipis ko ngayon? Sabi ko naman ako.
Nag-aaway yata itong magkapatid. Na si Kuya Regan umalis.
Oh, kailangan na na itanggalin yung sombrero.
Hindi na pala si Kuya Regan.
Oh, Alpe, lead the prayer, Alpe.
Sige na, Alpi. Ikaw na.
Lord, thank you po sa gabi ito. Sa
Isang order lang po, auntie. Auntie, isang order, auntie.
Ganyan ang mama. Parang nasa kalendarya lang.
Sa kalendarya daw.
Ganyan ang mama ko.
Oh, hindi ba?
Tapos yung, ano, si Kuya Alex ang bibili daw. May mga, ano, may mga sobra-sobra.
Oo.
Ah, di ba? Eh, pag ganun yan.
Ito na yung bumili, kaya pala, ano, masayahin ang
Oo,
Bilisan po kasi nagmamadali ako eh.
D F A days na D F A.
Hindi pa mabuksan.
Sa lubog yan, lubog ni Silupi.
Ayan na, meron pa.
Uy, si Tatsi.
Binibigyan na kayo.
Sabaw daw.
Uy, si Tatsi.
Si Tatsi, wala.
Okay na yun.
Tapos na eh. May kay Dudong na lang oh.
Buto-buto.
Huwag na.
Gusto kasi nila yung...
Sabi daw ni Kuya, ano, huwag na.
Kumain na yun eh. Kumain na kanina bago.
Pero kahit hindi pa.
Uy, tapos na ba daw yan?
Okay na to.
Pang-aso na daw.
<laughs> Hindi pa nga tapos.
Bata ibas
Si Dudong di pa nga tapos.
Hindi pa tapos.
Tapos na niya.
Kumakain pa pala. Yung minadali natin si Dudong. Aso pa eh.
Bihira kasi sa aso, no?
Siyempre, mahal namin yung alaga.
Pati yung, pati yung sa aso, yari, oh.
Ito mga sabon na wala laman.
Sabay nyo na yung lagayan. Maaw mo kayo.
O yung nagligpit na rin tayo.
Kayaan pa.
Natatandaan nila yung mga mukha natin.
Babalik pa daw. Babalik pa sa
Babalik pa po kami ha.
Sabihin yung pinakatira dyan, nasa dulo.
Oy, sino ba? Ala oh, Mario.
Side to side.
Kapag maganda yung kainan, dinadala talaga namin yung aso namin kasi siyempre, makatikim man lang sila ng ano, masasarap na luto,
Sa dulo yung pinakatira doon.
Eh, iba pa na ilain-lain pagkabatag ka. Yan ang iwalay ba ito? Ay, ito pang ulam bukas.
Yung pagpag ba? Yung pagpag.
Hindi pala para sa aso.
Isahog, isahog sa gulay. Bahimay-himay.
Ang aso siya.
Iwalay mo yan. Pili, piliin na lang doon.
Pang ulam pa yung bukas.
Kinuha lahat.
Wala man yan silang aso.
May aso ba kayo?
Yung biglang nagkaroon.
Balita ko unggoy yun.
Grabe naman yun.
Meron akong, ano yung yung okasyon na Ang dami.
Balik ko yun.
Doon yung mga bawas lang. Doon sa, sa Altias na resort. Ilagay ko sa rep. Ngayon si utol ko, hanap ng ulam. Yung ganun. Tapos yung ini. Kain din yung mga anak ko.
Pang ano yun? Pang aso na?
Oo. Ito mga na, ano ba?
Ayun.
Ayun yung ano, nasa?
Birthday yata, birthday mo yun.
Sa Altea,
Dami, dami kong dala nun.
Ay, yung ano, birthday nila nga.
Di, birthday mo yata yun.
Si Dudong yun sa resort.
Oh, yung Ang dami kasi mga buo-buo pa yung ginawa ko.
Sa Altea.
Anong dumating sila Kalingap?
Naghanap ng ulam doon
Tapos parang aso na pala yun.
Mga bata, sa mga tira-tira.
Grabe, pinatong-patong na.
Grabe, hindi.
Hindi, ito na.
Ay, hindi, tinulungan lang namin yung ano.
Buti hindi niya na
Ako naka-withdraw, patay yun.
Ay, patay tayo niyan.
Pag-sure.
Ala, patay lang.
Ay,
Ito na ako sa labas ng bahay.
Yun ang bibigyan.
Kaya yung plastic, di.
Kinabahan na.
Guys, thank you po sa
Uy, seryoso, dito ako naka-withdraw.
Ito pa oh, may sabaw pa oh.
Pwede mo niya nag-Gcash dito.
Ito oh, may sabaw pa oh.
Sabaw.
Ay, ay.
Juicy.
Kaya nga, juicy pa. Juicy pa, ayaw na ng sabaw.
Lumangoy.
Alam mo ngayon wala yung ayaw na ko dyan. Ayun, sandok.
Nagsigang man kami sa bahay din.
Tuwang-tuwa ang aso niyan.
Sa lubong. Nasa lubong ko din.
Mama, ano? Nagtigang? Viral ka ngayon.
Ano naman yun?
Viral ka ngayon.
Eh, ito ang viral.
Nakita,
Ito ang viral.
Hindi pa kunwari daw sa aso.
Grabe naman yun.
Kunwari sa aso, tapos pagdating doon, iib-ibon.
Doon. Ganyan.
Yan yung tinatawag, yan yung tinatawag na pagpag.
Uy! Ay, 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 ay. Ay, ang sweet!
May papakita sa raw siya.
Ay,
Kupul, kupul.
Ito na yung sombrero.
Ay, yung lang sa likod yung pahawak.
Ipahawak yung heart, yung dalawa.
Yeah, ang sweet.
Pahawak na.
Ano?
Yung mga nasa.
Balita ko lang naman kayo aso.
Sayang yan, oh.
Ah, Alex.
Bakit plastic pa yung juice na yan?
Ay.
Thumbnail.
Dong. Padala sa Japan. Uy! Sorry, sorry.
Sabi ko na video.
One, two, three.
Ay, grabe.
Eh, ang dami.
Kaya may tunog pa.
Patunog.
Lumalagas ako.
Nag-click, click, click.
Ang sweet naman itong dalawa.
Nahiya tuloy si Tita Jo. Napaka-supportive naman ng
Talaga sila ba?
Hindi, ang mag-upol naman. Kaya naman, kaya naman, kaya naman.
Baka kung anong gawin mo na naman dun sa
Midnight snack ni Alfie.
Yung picture para mga lollipop.
Ate, ako na yung si Ate Mon.
Alaga yung mukha mo.
Gaya-gaya daw sa
Ah, gaya-gaya.
Wala man lang ka-sweep.
Yeah, Alexa, Alexa.
Wala, wala man lang paakbay-akbay.
Paring Alex.
Mahiyain pa si Kuya, si Kuya Mario.
Ate Ana,
Ay, na yan.
Ay, pag... Ganyan, pagkatapos ito, nagsasalita na mag-isa.
Kakain lang, no?
<clears throat> Pagkatapos
na lang yung nagyayaw-yaw nung walang pasabi-sabi, no?
mag- Uh,
Pagkatapos yung balutin lahat.
Wala.
Ay, balita ko lang mo kaya aso, puro manok lang doon.
Ano ka ba yung manok na sa amin yan?
Patuka na sa aso manok.
Asa manok.
Alam mo kasi yan yung parang yung spaghetti ng Pasko.
Eh, yun, bro, sa, para saan yun? Yun, yun.
Justin yan, bro. Kasi may sakit.
Midnight snack niya yan.
Si Justin.
Ay, Justin, oo nga.
Mahigop ng sabaw.
Malalanin ka talagang kapitbahay, ano?
Sabi nito na yata pumasok na.
Sabi nitong Saltea, ang, ang gugulo nito.
Masaya lang kami at maganda dito.
Ha?
First time.
Oo, dapat talaga maingay para may swerte.
Ay, gusto mo rin subukan sa C R.
Nag-C R na ako kanina pa. Sinampulan ko lang yung C R nila.
Mahal din ang C R dito, mamahalin.
Lahat.
Althea. Ayan, thank you po, Althea. Ayan.
Anong ano natin mo sa ano, sixteen dinner o ano, lunch?
sixteen. Lunch yata yun. Lunch kasi pag uh, ano na, pagkahapon.
<clears throat> Ayan po mga karusyel. So, natapos na po ang <clears throat> natapos na rin. Ayan, natapos na po. Ayan no.
Ay, pabilaw po. Okay na.
Ayan.
Wala,
<clears throat>
Ay, wait lang.
Ayan.
Wala, patay tayo dyan. Wala ko ditong ano ah. Uno.
<laughs> Ganyan yung mga walang pambayad, isa-isang lumalabas.
Kami pa nag-order nito.
Ayan.
Ano siya? Okay.